Yo, what's up mga kasindero? Welcome back sa ating channel. At mayroon na naman akong i-share sa inyo. Ito ay uh, Toyota Avalon two thousand thirteen model. At uh, tayo nga ay magtatanggal tayo ng dashboard. Uh, magpapalit tayo ng uh, evaporator. Evaporator ng aircon. So ganito ang aking ginagawa o uh, ganito ang aking gagawin. At uh, ito, itong ano na to, itong part na yan, tanggal lahat yan kasi may mga tornip, may tornilyo yan dyan eh. Tapos dito naman sa loob, teka lang, madilim. So itong gagawin nito mga kasindero, itong buong dashboard na yan, tatanggalin natin yan. At pagkatapos, ayan console na yan, tanggal lahat yan. Yan. Pero sisikapin natin, tatanggalin natin ang buo. Kasi nga ito, may mga sakit lang na ano, mga wire rin, mga yung harness wire, may mga sakit lang yan dito sa part na to. Ganon din doon sa kabila. Tapos yung dito sa console, yan, pwede naman na uh, isama na lang yan sa dashboard. So yun na nga mga kasindero, ito mga mga tanggal na dati ito. Tapos dito sa likod, ayan, kailangan natin i-video yan para ano, baka sabihin tayo, uh, tayo nakasira. <laughs> So yun na nga mga kasindero, uh, uumpisan ko na na baklasin.
At ito na.
Uh, time check nga pala tayo mga kasindero, alas siyete singkwenta ng gabi. So umpisan ko muna to mga kasindero. Uh, tatanggalin ko muna to, tapos eh, kung ano man yung mga isi-share ko sa inyo na mga tinanggal ko, uh, yun na lang isisingit-singit natin sa mga video clip. At so ito na nga mga kasindero, inumpisahan, inumpisahan na natin. At uh, ganito ang una kong ginawa. Tinanggal ko muna yun dito hanggang doon. Tapos may tornilyo yan na gis dito, ten millimeter, ayan oh. Ayan yung butas na yan dyan. Yan. Tapos mayroon pa yan dito sa ilalim. Dito sa ilalim na to. Dalawa rin na gis, ten millimeter. Tapos matatanggal na ito oh. Matatanggal na itong stereo. Kailangan natin tanggalin ito kasi delikado, baka mabasag natin yung screen, yung ano, yung screen ng stereo. O mayroon ding ano yan dito, yung sa camera.
So yon, tapos isusunod na natin itong console box. Mayroon nga palang ano yan dito, plastic. May takip yan na plastic dito. Uhugutin lang yon. Nahuhugot naman. Yon. Tapos yan, tuloy-tuloy na yan. Doon na tayo mag, mag ano. Tapos dyan sa gilid na yan, may mga tornilyo yan. Itong console na to, tanggal ito. Pati itong kambyo, tanggalin natin kasi ibaba, eh, ihiga lang natin itong dashboard na ito eh. Para hindi ito sagabal. Yon. At so ito na nga po mga kasindero. Ah, nabaklas na natin yung mga ano dito. May lining dito na ano, malutong yun eh. Kaya kailangan natin tanggalin hanggang doon yun. Pagdating pa naman dito, manipis na yung lining. Yan, hanggang doon sa may button. Tapos yung mga yung mga wire, tanggal na rin natin ayun. Sa baba, yung sa baba na yun, sa left side. At uh, natanggal na rin, natanggal na rin natin ton sa right side. Yan. So, ang tatanggalin na lang bukas itong sa bracket na itong ano, twelve millimeter, dalawa yan. Tapos yung dito sa gilid. Yan, yung mga itim na tornilyo na yan. Ito, to. Yan. Tatlo naman doon sa kabila. At uh, time check tayo. Ang oras ay alas nuwebe. Tingnan natin. <laughs> Hi. Alas nuwebe singkwenta y uno. Ah, pahinga na muna tayo. Tigil na rin muna tayo. Bukas na naman uli. Bukas ng umaga. Itutuloy ang ating ginagawa. Ayan. Yan na ang aking nagawa ngayon. Ah, ilang oras ba yon? Ang, anong oras ako nag-umpisa? Alas siyete, mag-alas otso. So palagay na natin dalawang oras. Yan, yan ang aking nabaklas. Ang tanong, may babalik ko kaya? <laughs> At ayan na yung mga binaklas natin, no? Ayan, yung mga plastic na sidings, yung mga pairings. Diyan na lang natin nilagay. At yung mga delikado, yung mga babasagin, dito natin nilagay. Yan. Ayun yung stereo. Tapos ito, mga switch. Tapos ito yung sa console. Yan. Ito yung console niya, oh. Diyan na natin nilalagay kasi delikado mamaya madiinan natin, matapakan, matuhod, madiinan ng braso, yan. Eh, safety. Safety palagi. So yun na nga, babalikan ko yan bukas ng umaga.
Hello po, magandang morning po mga kasindero. Magandang umaga po sa inyong lahat. At ay, atin ang babalikan ng ating ginagawa kahapon. Uh, araw ngayon ng Miyerkules, uh, alas otso kwarenta na ng umaga. So, inumpisan ko nga pala to kahapon, uh, Martes, alas siyete singkwenta ng gabi. So, yun, babalikan na natin ang ating ginagawa. At uh, ito na yung aking uh, unang binaklas ngayong umaga. Yan. Ito, tatanggalin ito. Wiper uh, motor assembly. At uh, tatanggalin din itong uh, yero na ito. Yan, kasi tingnan nyo mga kasindero. Nandun sa ilalim yung uh, expansion valve. Tapos may mga tornilyo yan dito sa loob. Tatanggalin lang tong rubber na ito. Yan. Pagtanggal mo na yan, makikita na yung expansion valve. Ayun. Kukuha lang tayo ng ilaw. So ayan na po mga kasindero. Ayan na yung expansion valve. Ayan. Tapos may linya pa ng tubig. Ayun. Sa heater. Ayan. Madali na siyang tanggalin pag tinanggal natin yung uh, uh, lata dito sa harap. Tapos andito nga may tornilyo ito rito. Ayan. Tornilyo yan. May takip lang na goma. At yung uh, dalawa naman tornilyo dyan, ano yan, yan yung sa ano kasi, naka, naka-bracket kasi dyan sa tapat yung ano, yung uh, uh, brake pedal. Uy, wala pala. Ito lang pala yon. Yan. May brake pedal kasi dyan sa tapat na yan. So isuli na natin to. Balik na natin. Hmm. Yung iba, yung mga lumang modelo, may tornilyo pen dito. So yun na nga, yan na lang tatanggalin natin. Tapos, yung mga tornilyo dito sa gilid. Ayan, yung mga tornilyo sa gilid. Tapos may bracket yan dito. Dalawa. Pag natanggalan natin yan, huhugutin na natin yung dashboard. Ayan. At siya nga po pala mga kasindero, yung uh, manibela na yan, uh, kailangan ilagay mo siya sa uh, steering lock position. At pagkatapos, uh, hugu- bago mo hugutin yung yoke niyan sa ilalim, lagyan mo muna ng marka. Lagyan, ako nilagyan ko ng marker para pagbalik ko mamaya, uh, yun na lang susundan ko.
At dahil nga po sa tuloy-tuloy na ang ingay ng mga boring machine nila, ng mga impact tools, ng mga mekaniko at ng uh, dyan sa alignment, kaya minabuti natin na mag-music na lang muna tayo. <laughs> At dyan nga po pala sa part na yan, tinatanggal ko na yung mga tornilyong uh, G's o ten millimeter, tornilyo nung uh, kaha ng uh, evaporator para matanggal ko na dun sa likod. At mamaya po, uugutin ko na yan. Maya-maya. Limang tornilyo lang po yan yung tatanggalin dyan. At ayan na nga po mga kasindero, ah, nahugot ko na. Yan po ang kaha ng uh, evaporator. Nandyan po sa loob niya ng uh, evaporator. Tatanggalin natin maya-maya.
At ayun nga po mga kasindero, niligtis din muna natin yung lumang evaporator. At yan nga, nga po, kumpirmado na mayroon siyang leak sa ano niya, evaporator na luma. At ayan po eh, kailangan natin tingnan maigi kung parehong-pareho yung uh, pyesa yung kakabit natin. Kasi baka mamaya, eh, kabit na natin lahat eh, tapos hindi para pareho. At ayan na nga po mga kasindero, eh, kabit ko na kaagad. Minagic lang natin para hindi na mahaba masyado ang video. <laughs> At so ito na nga mga kasindero, ah, napalitan na natin ng bagong evaporator. At ah, nabuo na natin, minagic na lang natin para di na mahaba yung ano, ah, video. At tapos eh, kakabit ko na to doon sa loob. Ah, time check tayo mga kasindero. Alas onse na ng umaga. Ah, alas onse, alauna ako mag-out. So yun, tapos ah, babalik ako alas kwatro. So yun na nga mga kasindero, ikakabit ko na lang to doon sa loob. Ah, kung paano ko tinanggal kanina, dinukot ko lang. Ah, ganun ko rin isusuksok. Ito ah. Pasok ka agad ah.
So naikasa na nga natin mga asindero dyan sa likod. At uh, tutornilyohan na lang natin dito sa... Dito naman ang tornilyo niyan eh. Ah, dito ang mga tornilyo niyan. Yan. Diyan ang mga tornilyuhan. Apat lang naman yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Andun pala, may lima. Doon sa dulo. Yon. So ayan na nga po mga kasindero. Naikasa ko na uli yung uh, dashboard. Uh, iba, may, magbabalik na lang tayo ng mga, mga sakit ng wire, tsaka yung mga pairings. Ito nga pala mga kasindero, ito ang mga tornilyo dito, doon sa kabila, tapos dito sa baba, yung dalawa. Pag hindi sa sentro at hindi mo na ilalagay yung mga tornilyo ng kinakamay lang, ah, wag mo munang ipilit. Kailangan lahat ng mga tornilyuhan na yan, ah, na ilalagay mo yung tornilyo ng kinakamay mo lang. Dahil mayroon niyang mga hook dito, kailangan eksakto yung pagkakaipit ng hook diyan sa lugar na yan. Dito, dito. Ayun, oh, makikita nyo yung, yung hook na yun sa ilalim. Kita ba? May hook yan doon. Good doon din sa kabila. Kailangan sentro siya. Pag hindi siya lumalapat at uh, lumalaban yung dashboard, ah, huwag niyong ipilit. So yun na mga iigpitan ko na lang yung mga tornilyo na yan. Tapos eh, doon, tapos doon sa kabila, ilalagay ko na lang yan. Tapos uh, mga wiring, pairings, madali na yung pairings dahil yung adisalpak na lang naman yan eh. Uh, time check tayo mga kasindero, alas dose diyes ng tanghali. So yun na nga mga kasindero, maya maya eh, nagsa magsasala, kakain muna ako. At mamayang hapon, saka ko ibabalik itong lahat mga yan.
At so ayun na nga mga kasindero. Ah, tapos na, nailab- naikabit na natin uli. Nailagay na natin uli yung dashboard, nakabit na lahat. Magkakarga na lang ako ng preyon. So yun. Hi. Ay, umaandar naman siya. Humahandar. Wala nang problema mga kasindero. Kakarga na lang ng preyon. At pagkatapos tapos na. At uh, yung mga, yung mga ilaw na yun sa dashboard, dati nang mayroon yan. Bago pa natin, uh, pinicturan naman yan ng supervisor. Magpapaliwanag pa ako eh. <laughs> Oh, pinicturan ng supervisor yan, la, dati nang mayroon yan. So, kompleto na mga kasindero. At so, ito na mga kasindero. Tapos na tapos na talaga itong uh, Avalon. Ah, uh, ito na. Malamig siya, malamig na malamig. Ayan. Oh, malamig siya, normal na normal. Yan nga lang mga ilaw na yan, dati na yan. <laughs> Mga indicate, mga naka-indicate dyan sa dashboard. At so, ayun na nga mga kasindero. Uh, hanggang dito na lang tayo. Hanggang dito na lang ating vlog dito sa uh, Toyota Avalon. <laughs> So, yun na nga mga kasindero. Maraming maraming salamat na lang sa inyong suporta. Maraming maraming na salamat na lang sa inyong panonood. Uh, shout out sa inyong lahat. Uh, bye-bye and God bless.